Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang nagiging maingay na naman nga na po ngayon, si Draymond Green. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang ganito na nga na po kalakas ang starting lineup ngayon ng Los Angeles Lakers. Since nga po mga katrops, merong hawak na win streak ngayon ng Golden State Warriors at patuloy ang pag-angat ng kanilang team sa standings ng Western Conference, ay grabe na naman nga po ang mga binibitawan ngayon salita ni Draymond Green patungkol sa iba't ibang mga koponan at players sa NBA. At ilan nga po sa kanyang mga pinapatamaan dito ay ang kanyang mga nakainitan nga po nung nakarang araw na sina Kevin Durant at Jusuf Nurkic na tinawag niya pang duwag at malambot matapos nga po na itong questionin ang kanyang ugali sa loob ng court. Pero hindi rin naman nga po ito nakakagulat since noon pa ay ganyan na nga po talaga ang ugali ni Green at kahit man ilang beses na nga po siyang nasuspindi at pinagmulta ay hinding-hindi pa rin naman nga po niya ito nababago. Kaya kung sakasakali man nga po na magtuloy-tuloy pa ang kanilang mga pagkapanalo sa kanilang mga susunod na laban ngayong season, ay asahan na nga po ninyo na mas dadami pang player o team ang papatama ni Green sa mga susunod na araw sa NBA. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang ganito na nga na po kalakas ang starting lineup ng Los Angeles Lakers. Katulad nga po ng sinabi ko sa inyo mga katrops, matapos nga po na maipanalo ng Lakers ang kanilang game ngayong araw laban sa Pistons, ay umangat na nga po sa 29 wins at 26 losses ang kanilang kasalukuyang record bilang ika-9 seed sa standings ng Western Conference. At ang maganda pa dyan mga katrops, ay 5 wins at 1 loss nga po ang kanilang record sa kanilang huling 6 na laro ngayong season. Yes, isang beses pa lamang nga po sila dito natatalo at isa nga po sa mga dahilan niyan ay ang napakadominanteng performance ng kanilang kasalukuyang starting lineup na binubuo ni D'Angelo Russell, Austin Reaves, Rui Hachimura, LeBron James at Anthony Davis na pare-pareho na naman nga pong nakapagtala dito ng double-digit points sa kanilang game laban sa Detroit Pistons. Kaya naniniwala nga po si Rui Hachimura na napakaganda nga na po talaga ng chemistry ngayon ng kanilang bagong starting lineup since hindi pa nga po sila natatalo sa tuwing gamit nila ito sa kanilang mga laro. Yes, 5-0 na nga po ang record ng Lakers simula ng paglaro nila ang mga ito sa kanilang starting five. Kaya dahil nga po dyan ay mukhang kakayanin na nga po nilang maging number 1 sa NBA gamit ang kanilang mga starters.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.